Oh, ari na. Uh, kayo na kami aircon. Ito na yung nabili natin, oh. Yan, oh, kapasitor kasi sira yung ano, yung isa, yan, oh. Yan. Ito siya, oh. Yan.
Yo.
Eh.
Okay.
Hello dyan sa kuan sa Lumina Group.
Lumina Group.
<laughs> Nag-ayos tayo. Ano Herm fan. Itong Fanta.
Eh.
Bandar. Okay, mga lods, yan oh. Lods, ito na lods, oh, nakabit na natin. Ito yung sira na pinalitan natin, yan oh. Yan. Yan, ayan siya, oh. Kinabit na natin yan, oh. Okay, i-try na natin pa-andar yung uh, ano natin. Yan oh, yung brown kinabit natin sa fan. Yan, yung blue sa Herm. And ito naman yung apat na wire sa common, common yan, oh. Yan. Yan na siya mga lods, i-try na natin yan. Okay. Uy, sa man wala man to mag-video gali. Ito na mga lods, mga master, yan oh, ikinabit na natin yung brown sa fan motor. Ang fan motor sa brown sa kapasitor niya, ito yung blue sa Herm. Ito na yung mga yung apat na wire sa common, yan. Yan, pag mapansin nyo mga lods, mga master, yan. Yan. Kita nyo mga lods, yan oh. Yan.
Master.
Oh, mga lods, mga lods, mga lods, ari na yung amon inayos na aircon yan, oh. Yan. Yan ang pinalit na kapasitor yan, oh. Yan, oh. Kasi sira, hindi pumapalo yung sa tester yung ano natin yan, oh. Yan, oh, yan, oh. Maandar na yan, oh. Pansin nyo yan, oh. Yan. Maandar na, oh.
Yan. <coughs> Hmm. Dahil nang nang nunid na ni nato ni cleaning, ang isa na to i-cleaning ta kay limpyo ra ni.
O, gani wala naman. Wala naman darman, nagmaguga ang yano.
Ang kato hindi pangita sa switch.
Ah.
Ang lahi sa iban nga rekta. Ako kada mo under din por ini siya kinahanglan gini mo ikuan gid sa switch. I, i tap la.
Oo.
Kay kung hindi mo i-tap, <laughs> hindi siya mo kuan.
Tap na lang adaan eh, para mag-switch sila ang banda.
Oh, gani. Pero no. Hindi na ni siya kinilingan kay limpyo ra ni.
Hmm, wala na siya makliningan. Dan, ah, nakliningan na sa nimo.
Nakayo ko naman ni nang ligan, pero one year na. Dugay na ari oh, amo ni siya ang giilis ko.
Oh, pero nakliningan mo na galing kay wala mo na siya nag-andar tapos cleaning.
Oh. Hmm, pero one year ko na ni kayo.
Oo.
Dugay naman po ning aircon god. Ang bag-o amo to. Amo nang oh, amo nang bag-o.
Oo, dugay na na sa.
Amo na siyang bag-o.
Daw dugay na na siya, daw mo pa na guro ni siya. Dugay na siya.
Mga pila na.
Unang una-una na mo.
Ah, dugay-dugay nang gali no.
Di, pila siya na, eleven.
Hmm.